Hanggang saan yung baha?
Magsalita ka.
Ayoko nga magsalita. Maririnig ako. Hanggang dun, oh.
Stranded tayo dito.
Stranded po kami dito. Ito po ang ebidensya.
Sana yung makita to ni Ma'am Ilagan.
Makita sana to ni Ma'am Digna. Ito po ang aking mga kasama. Juanito, tingin naman dito. Tangina, may dumadaan nga. Nald.
Oh, ito kami.
<laughs> Ito po kami.
Stranded.
Hangover. Hangover ta.
Gutom.
<laughs> Sa loob nila. Sa tao sa loob eh.
Mamaya, mga alas 9. Sabi. Tara, punuin natin to. Para mapayang.
Meron, ano may palabas na ano, Underworld. Pag umiihi siya dun sa may ano niya, nagiging tubig.
Ito.
Iniinom niya. Sa Underworld na palabas, yung tao na may hasang sa tenga.
Oo, ano to.
Tapos ano, ang galing nga eh. Ganda ng bangka niya.
Oo. Lupit na fighter ng lalaki niya.
Oo. Ang bilis lumangoy. Paano ba naman yung ano niya, yung paa niya?
Parang ganun yung langoy niya, eh, no?
Oo. Pang ano talaga, pang isda. Nakakahinga pati siya sa ano.
Oo, sa ilalim.
Ito po, si Sir. Stranded din po. <laughs>
Walang motor.
Walang motor.